Hanggang ngayon ba ay hirap ka pa din sa paggawa ng smooth na leche flan? At lagi din ba nagkakaroon ng malalaking butas yung loob ng leche flan mo? O di kaya naman ay may kulubot sa outer layer ng leche flan? Well, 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 sa video nating ito ay tuturuan ko kayo ng tips and technique kung paano natin ma-achieve yung magandang appearance ng leche flan. Kaya mabuting tapusin ang video hanggang sa dulo para ma-master mo na ang paggawa ng leche flan. Umpisa natin ang paggawa nito sa pagtutunaw ng asukal dito sa lutuan. Bali, naglagay lang ako dyan ng 3/4 cup ng asukal. Tutunawin lang natin yan hanggang sa magkaramelize na ang asukal. Nasa pinakamababang apoy lang dapat tayo dito para maiwasang masunog ang asukal. And once fully caramelized na ang asukal, ay pwede na natin yang i-transfer sa molder ng ating leche flan. I-set aside muna natin yan at gagawa naman tayo ng leche flan mixture. Dito guys ay meron tayong 10 pirasong large size na itlog. Crack lang natin yan dito sa bowl at kukunin lang natin dyan ang egg yolk nito. Sa paghihiwalay po ng egg white sa egg yolk, may kanya-kanya naman tayong diskarte dyan. Pero para po sa akin, mas madali kung kukunin ko ito gamit ang aking malinis na kamay. Kung sakali naman na may mabasag kayong egg yolk, ay wag naman po kayong matataranta. Gamitan nyo lang po ito ng kutsara para makuha nyo yung basag na egg yolk. Ito na yung mga yolk na nakolekta natin. Mix lang natin yan ng marahan guys. As in marahan po talaga. Kaya po kasi nagkakabutas-butas ng malalaki ang leche flan ay dahil marami tayong naipapasok na hangin sa paghahalo nito. Mapapansin nyo diba guys, kapag nagbibit tayo ng itlog ng mabilis, nagkakaroon ng maraming bubble sa itlog. Yun po ang nagiging cause ng maraming butas-butas. Kaya't hanggat maaari ay marahan lang ang paghahalo hanggang sa matapos tayong gumawa ng mixture. Once okay na ang egg yolk, ay uunahin muna nating ilagay ang 1 can ng 390 grams condensed milk. At saka ito haluin ng marahan. Bali dito guys, one at a time lang tayo maglalagay ng ingredients para hindi tayo mahirapang maghalo nito. Once mahalo na ang condensed milk at egg yolk, ay isusunod naman natin dyan ang 370 ml ng evaporated milk. And again, haluin ito ng marahan. Kung mapapansin ay umiilalim yung condensed at egg yolk dito. Kaya gagamitan natin yan ng spatula para mas mahalo natin yung pinakailalim ng ating mixture. Importante na mahalo natin itong maigi para po properly distributed ang mga ingredients natin dito. Once mahalo na maigi ang tatlong ingredients, ay isusunod naman natin dyan ang 1 tablespoon ng vanilla extract para sa ekstrang aroma at extra lasa ng ating leche flan. Yung iba naglalagay pa ng lemon zest o di kaya naman ay lemon juice. Pero nasa sa inyo yan guys kung ano pa ang ilalagay ninyo dito. Hindi naman kasi yon gaano makakaapekto sa overall appearance ng ating leche flan.
Matapos nating mahalo ang mga ingredients, ay pwede na natin yang salain. Sasalain natin ito ng 3 beses guys, para sure tayo na walang buo-buong yolk at para na rin maiwasan natin yung masyadong maraming bubbles dito. Kung nakaabot ka sa part ng video na ito, it means na interested ka sa kung papaano natin mape-perfect ang paggawa ng leche flan. Kung sakali magugustuhan mo ang mga itinuro ko ngayon, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-comment ka na din po ng, "Wow, perfect leche flan!" Maraming salamat po! Para sa panghuling sala natin ng mixture, ay directly na natin itong ilalagay sa ating molder. Kung merong mga namuong bubble sa ibabaw, tusok-tusukin nyo na lang po ng toothpick. Once okay na, ay takpan naman natin ito ng aluminum foil. Ito ay para maiwasan nating matuluan ng tubig na galing sa steamer ang ating leche flan. Isa din kasi yan sa nagpapasira ng structure ng ating leche flan. Matapos niyan ay pwede na natin itong lutuin. Bali dito ay nagpakulo na tayo ng tubig over high heat para madali itong kumulo. Kapag nilagay na ang leche flan mixture, ay ibaba na natin ang apoy sa low settings na lamang. Isa ito sa importanteng tip ko sa inyo guys. Kapag po kasi nasa high heat o di kaya naman ay nasa medium heat, ay lalakas din po syempre ang steam na ilalabas ng steamer. Ang tendency ay aalsa ng bahagya yung leche flan natin dito dahil may itlog nga po itong kasama. At once hinango na ito, ay magsishrink naman ang leche flan dahilan para mangulubot ang ibabaw na bahagi nito. Kaya importante na nasa low heat lang natin ito lulutuin. 60 minutes o isang oras ang pagluluto ng ating leche flan. Depende pa din niya syempre sa kapal o dami nito. Makalipas ang 60 minutes, ay i-check na natin kung luto na nga ba ito. Buksan lang natin ng bahagya yung aluminum foil at tusukin natin ng stick. Kung malinis itong lumabas ay pwede na natin itong hanguin. Yan guys, makikita ninyo dyan na napaka-smooth at walang kabutas-butas ang leche flan natin dito. Except syempre dun sa tinusok natin ng stick. Palamigin lang natin ito completely hanggang sa wala nang maramdamang init dito sa lalagyan. And kapag lumamig na po iyan, ibalik na natin yung aluminum foil dito. Need po natin itong ilagay sa ref ng 4 hours o di kaya naman ay overnight bago i-unmold sa lagayan. Ito po ay para maging firm o maging buo ang kalalabasan ng ating leche flan. Makalipas ang magdamag sa ref, ay pwedeng-pwede na natin itong i-unmold. Tingnan nyo naman guys kung gaano ka-smooth ang ating leche flan. Check natin yung loob kung may malalaking butas.
Oh, di ba guys? Legit? Walang malalaking butas ang ating leche flan. And that's it guys. Ready to serve na yan. Sana po ay nakatulong ang video nating ito para sa mga struggle lagi sa paggawa ng leche flan. Looking forward ako na magawa nyo din po ng maayos ang inaasam nyong perfect leche flan. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!